In fairness, hindi naman po Band-Aid solutions lang. Kaya po, ang ayuda, kabahagi na ng batas, yung ating 4Ps, no? Kasi yan po ay nagdadagdag sigla sa ating ekonomiya pag tayo nagbibigay ng subsidiya sa mga mahihirap, no? Napatunayan na po yan, di lang sa Pilipinas, kundi sa mga bansa ng Latin America kung saan nagsimula itong pagbibigay ng ayuda, no? Ang importante lang ngayon, eh, patuloy tayong maghimok ng mga mamumuhunan at yan naman po ay ang importansya ng pagbabiyahe sa iba't ibang parte ng daigdig ng ating presidente. Ang sa akin lang, sana po tinututukan ng DTI yan, yung mga pangako magkaroon ng katuparan. Kasi nung ako'y nasa palasyo, ang daming pangako, lalong-lalo na sa mga foreign trips, hindi naman nagbunga. Naalala ko yun, nung nagpunta sa Middle East si Presidente Duterte, $10 billion in investment ang pinangako galing sa sovereign fund dyan sa gitnang silangan. Wala naman pumasok ni singkong diling. So iba po yung pangako, iba pa rin yung talagang katuparan ng pangako. So dapat po merong follow-up, may follow through at siguraduhin na yung mga nangako ay talagang mamumuhunan. Pero kahit anong puhunan ang gawin mo, kung talagang ang langis hindi makakarating dahil kinikidnap, hina-hijack ang mga tankers na nagdadala ng langis, eh talagang magkakaroon talaga ng pagsubok sa negosyo. Kaya ang aking advice, fasten your seatbelt, Philippines. Dahil mukhang matagalan itong gera sa Middle East at mukhang lalala pa po talaga.